Nagulantang ang buong Pilipinas sa pagpanaw ng isang kilalang TV host at broadcaster sa ilang dekadang panahon sa Kapuso GMA7 na si Mike Enriquez. Marami ang walang kamalay-malay sa naganap sa TV host na si Mike Enriquez kung kaya naman marami ang nabigla sa biglang pagpanaw nito. Ayon sa post ng GMA7 sa kanilang social media ay ilang buwan na ang nakakaraan noong nagpa-opera ang nasabing TV host na si Mike Enriquez para sa kanyang kidney transplant na nagresulta ng ilang buwan din itong pagkawala sa pagha-hosting sa GMA7. Matapos ang ilang buwan nitong pagkawala sa pagha-hosting ay muli itong bumalik upang ipagpatuloy ang trabahong naiwan. Matapos ulit ang ilang buwan ay naging kapansin-pansin ang biglaan na naman nitong pagkawala ng walang kahit na anong paabi. Kaya naman kabigla-bigla nang ipalabas sa TV ang lagay ng TV host kung saan pumanaw na daw ito sa edad na 42. Marami ang nalungkot sa nangyari sa broadcaster dahil sa ilang taon nitong pamamalagi sa industriya ay nakasanayan na ng mga tao ang mukha nito sa telebisyon.